Bakit may mga bata o inosenteng tao na nagdurusa o namamatay? Kung ang Diyos ay makatarungan at mapagmahal, bakit may mga batang namamatay? Bakit may mga inosenteng nagdurusa? Hindi lahat ng bagay ay nauunawaan agad ng tao. Pero ayon sa Biblia, may mga bagay na itinakda ang Diyos sa kanyang sariling kapangyarihan. Ang buhay ng tao, maiksi man o mahaba, ay nasa kamay ng Diyos. At ang mga bata, ayon sa turo ni Kristo, ay nasa kaharian ng langit. Hindi nawawala sa Diyos ang mga inosente, may katarungan siya kahit hindi natin agad makita. Sa gitna ng pagdurusa, huwag mawalan ng tiwala. May dahilan ang Diyos sa bawat bagay at ang kanyang habag ay higit pa sa ating pag-unawa. Manalig, magtiwala at manampalataya. Sa gitna ng mga tanong at pagsubok, may mga pagkakataon tayong makakita ng liwanag. Ang simbahan na nakatayo sa kabila ng mga bagyo ay nagsisilbing tunguhang ating hinahanap. Sa bawat pagluha ng bata, may kwentong puno ng pag-asa. Ang mga matatanda ay nagdadala ng karunungan at kaalaman, nagbibigay ng gabay sa susunod na henerasyon. Sa simpleng yakap at mga salita ng pag-ibig, natutunan natin na ang buhay ay puno ng kabuluhan at dahilan. Minsan, ang mga sagot ay hindi agad dumating, ngunit ang tiwala ay dapat manatili.